M O A sa pagpapalakas ng pananampalataya ng Spear Troopers nilagdaan. Pagbibigay parangal sa ilang spiritual leaders isinagawa rin. Narito ang report. Pinagtibay na ng ninth I D at Bicol Regional Evangelistic Association for Development or BREAD Incorporation ang partnership nito sa pagpapatatag ng pananampalataya ng Spear Troopers sa isinagawang M O A signing nitong nakaraang Martes, Hulyo dalawampu't tatlo. Layunin ng kasunduan na lalo pang pagtuunan ang paghubog ng moral values at spiritual enlightenment ng mga sundalo sa kabila ng kanilang ginagampanang mga tungkulin. Ang nasabing organisasyon ay matagal ng katuwang ng ninth I D sa mga spiritual enrichment program ng dibisyon, hindi lamang sa mga sundalo, kundi maging sa kanilang mga pamilya. Kapayapaan para sa lahat. Eden Florarita, Spear News.